Dadalhin ko sa kwarto ay...
Ano ba?
Nakakabit.
Kwarto. Mahiwaga kasi itong kwarto na to. Alright, good afternoon mga kadikit. So, nandito naman tayo sa part 2. Ito yung ang dadalhin ko sa kwarto part 2. So, marami na kaming nakakasama. Nandito si Alan.
Cesa. Kulot.
Kulot na, eh.
Princess.
Princess. At ang aking TikTokerist and vloggerist. So again, ang mechanics lang nito is pag pasok kayo sa kwarto, eh, mananalo kayo ng chocolate! Paano mo may chocolate talaga tayo mga kadikit? Pero sige. Alright, ako na. Ang dadalhin ko sa kwarto ay
Dapat matalino.
unan. Ikaw. Ano dadalhin mo? Kumot. Wala. Hindi na pasok.
Ang dadalhin ko sa kwarto ay electric fan.
Hindi pa rin pasok.
Ano? Yung ano, blanket.
Ay, wala, di pa rin pasok.
Ang dadalhin ko sa kwarto ay...
Tagal?
Isa.
Kaldero.
Kaldero nito.
Aircon, wala. Di rin ikaw.
Ang dadalhin ko sa kwarto ay si Cedric.
Wala, hindi. Walang pumasok mga kadikit. Round 2. Ang dadalhin ko sa kwarto ay...
Wait lang.
Ano ba?
Nakakabobo na.
Kailangan nyo kasi malaman para makasama kayo doon sa kwarto.
Kailangan
Ulit, round 2. Ang dadalhin ko sa kwarto ay... Siyempre, asawa ko. Nanay.
Si ano? Si Shakira.
Ay, wala. Sa hindi pa pwede.
Ang dadalhin ko sa kwarto ay cellphone.
Stock ko, hindi pa rin pwede. Ado. Pwede, di pwede. Ah, si nag-iisip, oh.
Kung merong dadalhin ko sa kwarto, merong, syempre merong ano, merong nanay. May ano, may anak. Oh, di ba?
Sayang, meron di pa rin talaga. Oo. Si Shy.
Eh, dadalhin ko sa kwarto ay blank, ay ano, Unan.
Wala, di talaga.
Sabi niya na.
Ang dadalhin ko sa kwarto ay damit ni Sed.
Ikaw, kuya. Wala talaga. Ano ba yan? O, paano ba yan mga kadikit? Di pa rin talaga nila mahuli kung ano yung dadalhin sa kwarto. Mahiwaga kasi itong kwarto na to. Ginto ang kwarto. Di basta-basta.
Wow!
Round 3 tayo.
Wow!
Round 3 tayo mga kadikit. So just comment down below kung alam nyo kung paano.
Ah,
Logic lang to, logic. Ay, logic. Kala mo totoo. <laughs> Alright, ulit. Round 3. Round 3 na. Round 3.
parang Pwede kay ano naman, sa kanya naman.
Round 3 na. Ah, siya muna mauna. Ah, sige, ikaw muna daw mauna, nak. Katapos ko, ito. Ang dadalhin ko sa kwarto ay, syempre salamin ko. Lagi kong dalhin yan. Ah, ikaw.
Ang dadalhin ko sa kwarto ay si Sebi.
Ah, pasok ka na. Ang galing ah.
Ah!
Pasok ka na. Pasok ka na. Pasok.
Hindi pwede yan.
Oh, oh, ikaw.
Ang dadalhin ko sa kwarto ay damit ni Sedi.
Wala, di. Kasi. Si Princess.
Dadalhin ko sa kwarto ang pagkain.
Wala, bawal pagkain sa gintong kwarto. Itong kwarto. Itong kwarto. Itong kwarto.
Ang dadalhin ko sa kwarto ay bag.
Ay, di rin pwede. Bag sa ano, gintong kwarto.
Oh?
So, si nanay.
<laughs> Wala na, nadala ko na siya eh. <laughs> Wala talaga. Ginto yung kwarto. Ginto.
Well,
Ah, round 4. Ang dadalhin ko sa kwarto ay, syempre, diamante. Para pag ano, meron. Oh, ikaw kuya.
ang dadalhin ko sa kwarto ay si Nanay.
<laughs> Ulit-ulit ka eh.
<laughs>
Sinanay ngayon ano ko eh.
Ay, si ano?
Sa'yo kasi, tayo ka. Di ka makita eh.
Oti.
Kira, ano dadalhin mo?
Si ano? Si Unan.
Oh, very good. Mukhang gold na yung unan mo. Napasok ah. Okay, go.
Binubulungan ka.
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 Ang dadalhin ko sa kwarto ay kumag.
Kumag wala pa rin talaga. Ano ba yan? Oh, Jess.
Dadalhin ko sa kwarto ay charger.
Wala talaga. Di makasama sa bahay itong mga bata to.
Dadalhin ko sa kwarto ay damit ko.
Wala pa rin talaga. Wala man nakasaysay para makapasok.
Punta na muna.
Wala din.
Damit.
Ayan. Hindi si kuya na nakapasok.
Ano pa gulong?
Ulit, ulit ha.
Ano meron sa kwarto mo?
Ha?
Unang challenge.
Ito. Ang dadalhin ko sa kwarto ay jacket. Mas malamig yun. Ito nga yun. Tayo, tayo, tayo. Para makita.
Oo.
Oh, pakita mo.
Umupo ka na!
Hindi siya makikita sa akin.
Oh, iba na siya.
Oh, kita na.
Oh, hindi kuya.
Okay.
Ang dadalhin ko sa kwarto ay higaan.
Yun! Pasok na pasok! Galing! Oh. Dapat ganun ang pagka, ano, pagkapasok. Ano?
Ang dadalhin ko sa kwarto ay...
Pangalawa na yung hindi pa rin gets eh.
Ang dadalhin ko sa kwarto ay... Punta.
Wala talaga, hindi mapasok ka dito ng kwarto.
Alam di ba, no?
Ito.
Dadalhin ko sa kwarto ay
Dalhin mo sa music room.
kumot.
Sumot, wala talaga.
Ang dadalhin ko sa kwarto ay pajama kasi malamig.
Sayang, munti ka na, pero di pa rin talaga.
Nasabi ko na kanina.
Konti na eh. Almost there. Wala talaga.
May ano yun eh.
Short.
Ha?
Short.
Ate Shai, water nga ni.
Sayang din, konti na lang eh.
Ate Shai.
Wala, wala eh. Bago magsalita eh, wala. Paano ba yan mga kadikit? Wala pa rin. Oh, last na round ha. Ito.
Ate Shai, water ni.
Ang dadalhin ko sa kwarto ay stuffed toys. Siyempre, stuffed toys.
Kuya, alam mo,
Ikaw, tayo ka, tayo. Oh, tayo ka.
Ang dadalhin ko ay picture.
Hindi naman kuya kami.
Picture. Tama, galing picture. Galing mo.
Parang kayo magkakapit.
Hindi.
Parang kayo magkakapit.
Kailangan ganon. Meron siyang ginagawa na hindi nyo nakikita. Meron siyang sinasabi na hindi nyo nakikita. Sayang. Ah, bigyan ko na kayo ng clue ha. May ginagawa siya na hindi nyo nakikita na yun ang dahilan para makapasok sa gintong kwarto.
Susi?
Tay!
Ano?
Tay, hindi naman yun yung gintong kwarto.
Gintong kwarto na to, part 2.
Walang walang ginto.
<laughs> Ano ate?
dadalhin ko sa kwarto. Basta kanya, ano? Sa kanya? Sa kanya?
Picture.
Picture.
Oh.
Dadalhin ko sa kwarto ay...
Yung sala.
Ano?
Dadalhin ko sa kwarto ay yung sala.
Wala talaga. Wala talaga mga kadikit.
Ayan.
Wala, mga ano ko, mga audience ko, alam na alam yung mga audience ko, oh. Alam na alam yung laro niya, no? Oh, yan, lalo na to, alam na alam, oh. Siya yung promotor dyan, eh. Oh, diba? Alam na alam ni Sebi yan.
Dahil pinag-prank mo ba kami?
Shoutout sa mga... Hindi, hindi yan pa. Logic, sign, ganun yun.
Gusto mo ba? Okay. Gusto mo ba yung sagot?
Oh, ganun yun.
Gusto mo sagot?
Oh.
Ako dadaling ko ano,
Oh, dadalhin mo sa kwarto.
si Sebi.
Oh, pasok na pasok.
<laughs>
Dapat ganon. Meron nga kasing dapat gawin para makapasok kayo sa gintong kwarto.
No? The shock sila nga pa.
Tay, hindi yan gintong kwarto.
May dapat gawin.
Gusto mo ba?
Oh, isa pa oh. Ano dadalhin?
Sumayaw.
Ikaw dadalhin mo. Ano dadalhin mo?
Anong dinala mo kanina?
Oh?
Hindi ko susi.
Oh, yun.
Di ka makakapasok pag walang susi.
Pasok. Pasok siya.
Oh, diba?
Pasok. Wala talaga itong mga bata to. Aral muna kayo. Aral. Di kayo pwede maging police, NBI. O ano.
Ah, ikaw, ano dadalhin mo?
Yung video kay Rom.
Yun, pwedeng pwede.
Oh.
Pwede, eh. Ba't yung mga audience alam na alam na? Tayo hindi nyo alam paano ito ay.
Hindi talaga nanood ng vlog to.
Kaya mga kadikit, kung bago pa lang kayo sa akin channel, please don't forget to like, share, and subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga ganitong video na kung ano-ano lang. Yan na, wala na, hindi na alam <laughs> ano mangyayari. At may Facebook page din tayo mga kadiket. Alright, hanggang dito na lang. Alright, Chocolate! Hey!